Sino ang pwedeng magbinyag? Ayon sa Katekismo ng Iglesia Katolika, talata 1256, ang mga ordinaryong ministro ng binyag ay ang obispo, pari o dikon. Sila ang mga pangunahing alagad ng simbahan para sa binyag. Pero in case of life and death emergency at walang ministro na malapit at madaling tawagin, kahit sino ay pwedeng magbinyag. Oo, kahit sino pwede kung kinakailangan, kahit hindi siya Katoliko o kaya kahit siya mismo ay hindi binyag. Pwede ito dahil naniniwala ang simbahan sa universal saving will ng Panginoon. Ang ibig sabihin nito, ang saloobin ng Panginoon o ang kagustuhan niya ay mapunta tayong lahat sa langit. Ang binyag ay kailangan sa kaligtasan ng lahat ng tao. Kailangan lamang nasa tamang disposisyon ng isip ng magbibinyag. Ibig sabihin, alam niya at sang-ayon siya sa layunin ng binyag. Halimbawa, may isang batang ipinanganak na premature at delikado ang kalagayan. Maaari siyang mamatay anumang minuto. Yung doktor o nurse o sinumang nasa paligid ng bata ay pwedeng magbinyag. Ganito ang paraan. Una, bigyan ng pangalan ang bibinyagan. Tapos, kumuha ng malinis na tubig kahit isang baso lamang. At panghuli, gamitin at banggitin ang Trinitarian formula. Halimbawa, Jose, binibinyagan kita sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Sa Ingles, Jose, I baptize you in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. Habang binibigkas ito, patuluin ang tubig sa noo ng bata. Ayan, binyag na ang bata. Kung pumanaw ang bata, diretso siya sa langit. Alleluia! Dapat nating malaman at tandaan na si Kristo mismo ang totoong nagbinyag sa bata. Ngunit kung siya ay mag-survive at mabuhay, magpasalamat tayo sa Panginoon. Ang bininyagan ay dapat nating dalhin sa simbahan para makumpleto ang rito ng binyag at ma-issuehan siya ng baptismal certificate. Ang certificate na ito ay kakailanganin niya sa First Communion, sa kumpil, sa kasal o sa pagpapari pagdating niya sa tamang gulang. Pagninilay. May natutunan ba ako sa video na ito? Handa na ba akong magbinyag kung lubos na kinakailangan? Panalangin. Panginoon, salamat sa iyong pagmamahal at pagnanais na kaming lahat ay mapunta sa iyo at makamit ang buhay na walang hanggan. Gawin mo po akong kasangkapan para sa pagbibinyag kung lubos na kinakailangan. Amen.